Narito na ang P T V Balita Ngayon. Nilinaw ng Department of Budget and Management o D B M ang four hundred forty-nine point five billion pesos na unprogrammed appropriations sa ilalim ng twenty twenty-four National Budget. Paliwanag ng D B M, magisilbi itong standby funds para gamitin sa mga hindi inaasahang gastusin ng gobyerno at mabigyan ng prioridad ang mahalagang proyekto at programa para sa twenty twenty-four. Hindi rin anila ito otomatikong inilaan at kinakailangan pang dumaan sa masusing documentary requirements at kondisyon bago magamit ng mga ahensya. Matatanda ang plano ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na maghain ng petisyon sa Korte Suprema upang questionin kung naayon ba sa konstitusyon ang isinumiting appropriations. Nakahanda naman ng D B M na sagutin ang anumang petisyon hinggil dito. Sa ibang balita, inaasahang maibabalik na ang supply ng kuryente sa Western Visayas bukas, araw ng Biyernes. Paliwanag ng Department of Energy o D O E, hinihintay lang ng National Grid Corporation of the Philippines ang one hundred thirty-five megawatts load mula sa Palm Concepcion Power Corporation o P C P C para maging sapat ang supply ng kuryente. Sa pag-aaral ng D O E, lumalabas na nawala ng kuryente ang Western Visayas noong January two dahil hindi naging balanse ang voltahe ng kuryente mula sa Unit one at two ng P C P C. Kasabay nito, hinikayat ng D O E ang N G C P na gawin ang kanilang responsibilidad bilang system operator upang matiyak na sapat ang supply ng kuryente sa rehiyon. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at ilike kami sa aming social media site sa at P T V P H. Ako si Alan Francisco. Magandang umaga.